Ginagawa mo dito? Bakit ho? Baka ho nakakalimutan ninyo. Sa akin ho iniwan ni tatay ang bahay na to. Sa akin nga ho nakapangalan, hindi ba? Kaya nga hindi nyo maibenta. Lumayas ka. Kayong lumayas? Kapag hindi kayo lumayas dito, tatawag ako ng pulis para itapon kayo sa labas. Hindi mo kami pwedeng paalisin sa sarili naming bahay. Tatawagan ko sa attorney. Ano mo babayad niyo? Kasi from what I heard po, baon na baon na kayo sa utang. I'm sure, desperada na kayong huwag kayong umalis dito. Kasi saan nga ho ba kayo pupulutin? Sa labas? Sa basurahan? Kasama ng mga daga? Ah, wait. Meron akong naisip na solusyon sa problema ninyo. I decided na hindi ko na kayo paaalisin. Dito na lang kayo. Pero bilang mga katulong ko. Nababaliw ka ba talaga? Anong inihitit mo? Sigurado ka? Hampas lupa ka, aalipinin mo kami? Alam mo, magkadimandahan na, amin ang bahay na to. Okay, sige. Baka nakakalimutan mo na meron akong alas. Kapag sinabi ko kay Miguel yung totoo, yung totoong ginawa niyong dalawa sa akin, na ibinenta niyo ako kay John, tingin mo, pakakasalan ka pa niya? Bilang mga katulong ko, simulan mo nang maglinis. Ito palang kapartner ng unicorn mo. Oops, sorry. Nahulog sa kalat. Kaya lang wala kang kapalit. So, yan pa rin susuot mo.